Saan namin pupuntahan yung isang isang tutulungan ni Madam Esphie. So nakasingle motor kami guys. Let's go! Malayo-layo siya guys, ang pupuntahan natin. Nung nakaraan pagpunta ko dito, ano, hindi, wala yung mga damo-damo, bagong putol.
Oh.
Talagang matabangan ka talaga dito kapag may mapira ka, oh. Magtago lang sa ano.
Dito ginawa si Keho.
Diyan siya.
Diyan ang bato nito.
Oh, diyan siya tinumba.
Diyan natumba.
Wawa, no? Grabe, no? Nakatago yun.
Ayan, kalaban na yan ng mayaman.
Oo, nakatago yun. Nagmanman na yun. Nagmanman na yun. Kung ano yung gagawin nila.
Baka dito sa dito sa looban, baka may may nag-aasik na sa kanya. Alam alam ang duty, alam oras ang uwi.
Hmm. Wala man hostisya. Meron pa rin palang sapa.
Dikit na na, dikit na. Maganda na ito. Dati hindi ka makapu- makalusot dyan. Tara, dito kabila, dito, no?
Hindi ko nga alam kung saan yung banda eh. Magtatanong-tanong pa tayo.
Diyan yun, no? Ay, nunoy.
Ikutan mo na lang dito sa gitna. Dito. Dito tayo dadaan para maka-video pa ako.
Ay, putik.
Itik dito, dire. Mangutana ka dire, oh. Sa gilid. Mayroon dito daanan. Dito, dito. Tapos ikot ka doon sa kaliwa. Ay. Dire.
Mage!
Hello po.
Putik pala do.
Hala, may iro. Hala, nakasara.
Sa babukas man na.
Ay.
Oo nga, ni, kagabi daw. Nagpahilot lang.
Salamat po. May pu- may pupuntahan lang kami ditong bibigyan ng tulong.
Samahan ko itong aking vlogger.
Kahit kunting halaga lang. Dito yata. Saan po yung bahay ni ano? Nonoy Nabut Nabuta.
Doon, doon, doon ba kayo dati ano, kabila no?
Sa Bigas. Salamat. May iro. <laughs> Ano ko sa iro?
Di.
Eh, may iro kuya. Ba't yung kabon ko? <laughs> Ang ganda no. Na may iro. Hello. Bahay ni Nonoy Nabuta? Ah? Bahay ni Nonoy Nabuta.
Agi na, ya.
Ay, hello po, mga tiyahin ko. Babalik po ako mamaya. May hatiran lang kaming tulong dito kay Nonoy Nabuta. Opo.
Bye, bye, bye.
Ayan guys, malapit na tayo guys. Takot ako guys sa mga aso guys. Daming aso. Ay.
Ay.
<laughs> Teka lang. Teka lang. Nabababa na ako, kuya.
Tama, baba na.
Saglit lang.
Nan nandyan ang bahay nun.
Saglit lang. Ano ba yan? <laughs> Ano, guys, na ano kami?
Buhangin pala eh.
<laughs> Nahulog kami, oh. <laughs> Kasi malambot. Yan, guys. Pupunta na tayo dito. Sana nandyan yung ano.
Andiyan sa looban. Diyan sa may tindahan.
Ayo! May tao po?
Dito ba ate?
Mm-hmm. Asan ang tao?
Parang umalis ata.
Hala. Paano kaya yan? Hindi namin naabutan?
Kuha sa daw nangyari.
Ha? Pwedeng sunduin?
Ay, doon sa bata pa sundo.
Pasundo sa bata. Importante lang kamo. Paano kaya yun? Guys, kay ano, dun sa bibigyan natin ng kaunting tulong, pang budget-budget sa bahay. Wala sila dito. Walang tao.
Huli lang ba? Tinggal.
Kumusta kayo ngayon na ano? Naalala niyo naghatid ako ng school supply. So, nag-ano siya, nagpahanap siya kung sino yung talagang walang-wala talaga. So ngayon, may ihatid ako sa inyo na kaunting tulong. So yun nga. Anong hanap buhay niyo ngayon?
Nagbubulot lang po.
Mambubunot. Start.
Ito ang aking hanap buhay. Magpalaw. Ah, bunot pala.
Ang galing-galing naman ni Nonoy. Umalis ako dito guys. Siguro mga eight years old siguro ako. Ngayon lang ulit ako nakabalik nung simula nung ano, namigay ako ng school supply. Tapos ngayon, may asawa na pala siya. So tingnan mo, ang dami niyang talent. Ang galing ah!
Ito ang
Gamay pa man yan.
Di, sakto na na, oy.
Ha?
Ay, yan. Mo na na mga kadako. Sakto na ba siya?
So ano ano yung pinakahanap buhay niya?
Pag ano na, pagbubunot.
Ah, pagbubunot.
Pagbunot ba? Hmm, bunot lang.
Mm. Tapos,
Pag walang magpabunot, magkuha ng ng gawing tingting.
si Annabel unsa man ang ginagawa niya?
Maglaba lang.
Ah, maglaba.
Maglaba, saka magluto.
Alaga ng bata.
Ilan yung anak niyo?
Guys, tignan nyo guys.
Dalawa.
Isang bulag siya guys, pero pinapaano niya sa
Paano niyo nalulutasan yung mga gastusin niyo dito sa bahay?
Minsan wala din, minsan mayroon.
akin na marunong siya mag-akyat ng niyog.
Kasi wala, wala man buhay, magano man maliit mo.
Aakyat siya dyan guys kasi alam niyo yung
Tindihan.
Pero ang galing no, kasi marunong siya umakyat ng niyog kahit man bulag siya.
tuba guys. Inaakyat niya yan.
Di ba magaling ka kumanta?
Sino?
Ikaw?
Marunong man?
Oh, pwede bang ipa-sample nga ng isa?
Kanta?
Oo.
Anong gusto mong kanta?
Alam ko magaling siya kumanta eh.
Oo, sa ano ito, sa milyon marunong.
Yung ano, yung kanta ni ano?
Anong kanta mo?
Kanta ni
Yung mga Christian song, di ba? Magaling ka kumanta.
Christian, Christian song?
Isang sample nga. Oo.
Magaling ba?
Ah, sige.
Kanta.
Sample ka ngayon. Pakita natin kay ano, Madam Esphie sa ating sponsor.
Si ano, yung kantahin ko yung kanta ng Christian song?
Mm, sige, kanta ka ng isa.
Yung, ano ba to? Yung ano, yung tayo isang katawan.
Ah, sige.
Tayo isang katawan sa harapan ng may kapal. Hinubog niya kanyang palad upang maging kagalakan. May isang Diyos na may layunin, may utos na dapat sundin. Magmahalan, magpatawaran, bilang ang
Yeah.
Mahilak ka na, Noy.
Diyos ang pin.
Ay, nako.
Umiyak na siya, guys, pero ang ganda ng kinanta niya.
Oo.
Diba?
Mahila ka man sa ganyan.
So, oo. So, ngayon, <clears throat> kahit kunti lang itong maihatid kong tulong sa inyo, bahala na kayo mag-budget.
Oo. Oo. Sige, bahala.
Malay natin sa susunod na pag nauwi ko naman, kasi bira lang ako kasi nauwi dito dahil
Opo.
Salamat, salamat.
gawa nga ang layo, Tarlac, tapos papunta dito, tapos yung ano ko din.
Hmm.
Oo, kumbaga, nagkataon lang, graduation ng kapatid ko. So sabi niya, idaan mo to doon.
Oo. Hmm.
At saka, more on, taga Bicol kasi siya eh.
Hmm.
Kumbaga, parang inano lang niya ito na bigyan mo yung ano doon, yung walang-wala talaga.
Opo.
Oo.
Oo. Tapos ngayon, may parapol kami ngayon September seven. Sana maka-join kayo, baka makakuha pa kayo ng pangbigas.
Oo.
Salamat, salamat.
Oo.
Salamat po.
Tapos mamimigay kami ng dalawang libo doon sa gustong magtinda.
Hmm.
Mag-umpisa kayo, dalawang libo lang.
Oo.
Anong itinda?
Bahala kayo, isda man yan, ilalako mo, ulam, basta magbibigay kami ng kaunting puhunan.
Ito, para nako man ito.
Hmm.
Uh, maki-join lang kayo sa live namin, tapos pag nabunot kayo, sana maka-join din kayo.
Ako, ako magtinda ko, ano eh, ma'am.
Mag magtinda ka ng isda.
Ito, tinda sa ng isda, sa gulayin.
Kahit ano? Ay isda ba?
Hmm, nagtitinda din siya ng gulay.
Gulayin. Opo.
Hmm.
So ngayon, ibibigay ko sa inyo yung pinapabigay ni Ma'am Espino. Kahit kaunting halaga lang ito, pero sana makatulong sa inyo, no?
Opo.
Pang ano nyo to, pang bili ng asin.
Opo.
Kasi dapat grocery yung bibilhin ko.
Hmm.
Inisip ko ang layo-layo din, baka din hindi nyo din magugustuhan yung, hindi nyo magugustuhan yung binili ko, hindi nyo kakainin.
Opo.
So, minabuti ko na pira na lang yung ibigay sa inyo. Pang, bahala na kayo kung magbili kayo ng bigas
Hmm.
Oo, bigas.
or ulam. Kasi inisip ko rin dito, marami naman pwedeng mauulam nyo dito katulad ng dito, di ba, malapit sa dagat,
Oo.
Hmm.
mga ano, mga shell-shell.
Oo.
Hmm.
So, inisip ko, baka mahalaga sa inyo yung pera.
Opo.
So, hindi ko binili ng grocery.
Oo.
So, yun.
Hmm.
So, anong masasabi nyo doon sa ating sponsor?
Salamat po
Po.
So, anong masasabi mo? Ano kay?
Salamat.
Yung mag-message ka kay Ma'am S P.
Salamat po sa tulong mo sa binigay ng pera.
sa tulong na ibinigay.
Oo. Makakarating yan sa kanya yan at saka manonood siya sa ating ano.
Salamat, salamat po ma'am sa tulong na ibinigay mo ng pera. At bibili po namin ito ng ano ng bahay para mata, para matapos.
So, makikita niya ito. So, titignan natin kung ano pa yung susunod na magagawa niyang tulong para sa inyo. Ako ba, parang ako, ako lang yung ano, inuutusan niya. Oh. So, pangarap ko din sa sunod, pag lumaki din yung sahod ng YouTube ko, kung sino yung walang-wala dito, yun din yung pangarap ko, makakatulong din ako. Siyempre kami, mahirap lang din naman kasi pamilya ko, hindi ko pa na ano, siyempre unahin ko muna pamilya ko kasi walang-wala din.
Uh,
So, yun, ganun lang. So, Yun lang. So, hindi na din kami magtagal kasi baka abutan kami ng ulan, no?
Opo, ma'am. Opo.
Oo, sige.
So, mahirap na ang daan.
Hmm. Hmm.
Oo, mahirap na.
Hmm.
Katulad gabi,
Oo.
Mahirap talaga ang daan.
Oo.
malakas ng ulan.
Hmm.
Yun nga. Tsaka, dapat kahapon pa ako pupunta.
Oo,
Hmm.
So, ang nangyari, pinagluto ko pa yung kapatid ko kasi
ulan ng ulan kasi.
Hmm.
naghanda sa graduation niya. Ako nagluto lahat.
Hmm. Oo.
So, hindi ako nakapunta kahapon sa inyo.
Hmm.
So, yan, sana makatulong sa, sa inyo yan, galing sa ating
Hmm. Opo, ma'am.
Oo.
sponsor.
Hmm.
So, ano, pray lang kayo na sa susunod, mas malaki pa.
Hmm.
Oo, kasi marami din naman siyang nabigyan na ano, hati-hati lang ba?
Oo.
Oo, hati-hati lang.
Saan man pum mag mag ano ma'am, mag kanang mag ba mag maglako ka ng ano ay saan ka mag ano ay?
Alin? Bahala ka dito kung saan mo ilalako yung paninda mo.
Magtinda ba?
Basta yung token na yon, babalikan ko kayo, bibidyohan ko kayo kung ano yung napa, napalago nyo dun sa dalawang libo.
Hmm. Hmm.
Basta yon, bigay lang yon.
Opo, ma'am.
Oo.
Hmm.
Ayan guys, kami ay aalis na, baka maabutan na naman kami ng bagyo. Kasi malak baka lumakas yung ulan. So kami aalis na, no?
Hmm.
Hindi na kami magtagal.
Oo, ma'am.
O, sige.
Salamat po.
Salamat sa kunting tulong.